Magluluto tayo mga kabiyahero ng ensaladang langka. So yung langka natin na yan, napakuluan na natin siya. Tapos napiga na rin natin mga kabiyahero para mawala yung uh, pinakakatas ng pinagpakuluan nating tubig kanina. Naghiwa na rin pala tayo ng ating gagamitin tulad ng luya, sibuyas, uh, siling haba, uh, siling labuyo at saka kamatis. Papakuluan na nga natin yung ating kakanggata mga kabiyahero. Tapos uh, magdadagdag tayo mamaya dyan ng pampalasa natin tulad ng asukal, tapos uh, suka, patis at saka uh, maglalagay rin tayo ng bitchin at saka magic sarap kung gusto nyo at saka paminta. Pagsabay-sabay na nga natin yung mga ginayat natin kanina mga kabiyahero. Tapos titimplahin na rin natin. Kapag natapos na natin nalagay yung lahat ng mga ingredients natin mga kabiyahero, bali halu-haluin lang natin yung ating gata para hindi mamuo. Nilagyan na natin ng asukal, uh, depende yan sa panlasa nyo mga kabiyahero, huwag nyo lang masyadong damihan. Ilalagay na natin yung ating bitchin, magic sarap, patis, uh, huwag nyo lang masyadong damihan kasi maglalagay rin tayo ng asin mga kabiyahero, at saka yung uh, suka. Bali, kontrolin nyo lang mga kabiyahero yung uh, mga pangpalasa natin. Tapos naglagay rin tayo ng asin. Halo-haluin na natin para maluto naman yung nasa ibabaw na mga ingredients natin mga kabiyahero. Mahinang apoy lang yung gagawin natin para hindi matuyuan yung ating gata. Siyempre, titikman na rin natin. Tapos maglalagay na tayo ng ating paminta. Ayan. Tapos halu-haluin ulit natin. Siyempre, uh, tansyahin nyo lang yung ating mga pampalasa mga kabiyahero, baka masobran sa alat. Tapos baka masobran na rin sa asim. Kapag hindi pasok sa ating panlasa, magdadagdag lang kayo ng uh, ingredients mga kabiyahero kung ano pa yung uh, gusto nyong idagdag na pasok sa inyong panlasa. Kapag okay na yung kanyang lasa mga kabiyahero, pwede na natin isalin dun sa uh, piniga nating langka. Ayan. Tapos uh, mamaya halu-haluin rin natin yan mga kabiyahero. Ang paghalo naman mga kabiyahero, pwede nyong durog-durugin yung ating langka para magmix maigi yung ating gata at saka yung ating langka. Kapag nakukulangan kayo sa sibuyas, pwede nyo naman dagdagan mga kabiyahero, tapos yung kanyang dahon. Dito nga naamoy na natin siya, so mukhang masarap yung amoy niya mga kabiyahero. Data man ti kunakon, ma-extend man ang ti pinag-diet tayon. Ito na nga, na-mix na natin ng maigi, ito na yung ating finished product.
Kapag okay na lahat, pwede na tayong magdasal at pwede na tayong kumain mga kabiyahero. Ito na rin yung kanyang kapartner, pritong tuyo. So tara guys, kain na tayo.